Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin. Ang sekreto para maresolba ang problema sa disyerto ay Qanat. Ito ay isang uri ng underground waterway na ginamit ng Persian Kingdom. Ang disyerto ay napakainit na kahit anong uri ng tubig na dumadaloy sa ibabaw ay mag-e-evaporate bago pa man ito umabot sa mga lungsod. Kaya, ang waterway ay kailangan ay magawa sa ilalim mismo. Sa kabundukan, 10 kilometro mula sa lungsod, may makikitang mapagkukunan ng fresh water na naka-ice caps. Hilahin at kunin natin ang tubig na yan. Saad ni Lloyd. Naglalakbay na sila patungo sa Kandara. Nakasakay sila ng camel, naglakbay sila sa disyerto upang makarating rito. Sa umaga ay napakainit at gabi ay sobrang lamig naman. At sa wakas sa haba ng kanilang nilakbay ay narating na nila ang Kandara, ang kapital ng Kandahar. Hay, sa wakas, makakapagpahinga na ako, wika ni Lloyd sabay salampak sa kama. Mag-relax muna tayo ngayong araw, isip niya habang nakapikit pa ang mga mata. Gusto ko talaga magpahinga, isip niya sabay napatingin sa taong nakatayo sa kanyang tagiliran. Walang iba kundi si Sherazade. Nakatayo ito sa kanyang tagiliran tulad noong sila ay papaalis pa lang na tila inaakit siya nito. Tila hindi ako makakapagpahinga. Ang mga mata niya, kapag nakatulog ako, hihiwin niya ang tiyan ko at pupunitin palabas ang mga organs at intestines ko. Dagdag niya, napatayo siya at napabuntong hininga. Pwede bang mag-usap tayo saglit? Walang gana niyang tanong rito. Pwede bang tigilan mo na yung ginagawa mo at kumilos ka naman ng natural? Bakit pakiramdam ko ay anumang oras ay papatayin mo ako, saad niya. Ganito naman ako kumilos. Sagot naman ito. Okay, sige. Ikompromiso natin yan. Tugon naman niya. Ang pinakabata sa apat na mga prinsesa ng desyerto, si Sherazade. Ang pinakaitinatanging anak ni Samarkand, ang namumukod-tanging tagayusig na naabot ang level ng pagiging swordmaster sa napakabatang edad. Ang mga prinsesa ay hindi lumalabas sa publiko, kaya wala sa mga tagalabas ng palasyo ang nakakakilala sa kanila. At nagkukunwari akong hindi ko kilala si Sherazade, kailangan ko siyang mapatigil kahit papaano sa mapanuksong operasyon na ito. Isip niya, Sherazade, sa palagay ko kailangan mo na din magpahinga, tama? Tanong niya. Inutusan ako ni Samarka na maging escort mo, kaya kailangan nasa tabi mo lang ako araw man o gabi. Sagot nito, wala namang dahilan para escortan ako umaga at gabi. Walang buhay naman niyang tugon. Tahimik na nagtaka naman si Sherazade habang nakatingin sa kanya. Nakikita mo ba ang lalaking nakatayo dyan sa likod mo? Sinabi ko na sa'yo ito noon na siya ay ang aking escort knight, tama?
Ang taong yan ay isang swordmaster. Isang high-level na swordmaster na mas malakas kaysa sayo. Kaya rin niyang tumalo ng 10 katao sa isang labanan. Ay hindi kaya, kahit pa may 50 katao pang katulad niyo, wala sino man ang makakatalo sa lalaking yan. Sa makatuwid, hindi kita kailangan, yan ang nais kong sabihin sa'yo. Tuloy-tuloy niyang wika sa napakapangit niyang pagmumukha na tila nang aasar. Nagulat at nayamot naman si Serazad dahil tila minamaliit siya ni Lloyd. Inilabas niya ang kanyang espada sa inis. Wow, may espada ka, nakakatakot naman, nanginginig ako, lalo pa niyang pang-iinis rito. Kahit sino naman ay maiinis at mayayamot sa pagmumukhang meron si Lloyd. Dito, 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 hiwain mo ako banda dito. At ire-report ko ito sa napakadakilang Samarka na malinis mong hiniwa ang parte ng katawan ko. Wika niya habang inilalabas at inilapit ang kanyang leeg sa naasar ng si Serazad. At ito ang sasabihin ng dakilang Samarkan. Hindi ka man lamang isang swordmaster, ikaw ay isang ordinaryong tao lamang. Napakalunos-lunos naman na isang tulad mo na ordinary lang ang makakasira sa misyong ito, nakaka-amaze naman, tama ba? Sasabitan ko ng sign ang leeg mo bilang isang reward. Hindi man ako isang swordmaster, kahit pa ma-reincarnate ako ng 50 beses, hindi talaga ako magiging swordmaster. Nakasulat na ito na ganyan, pang-aasar pa niyang lalo. Nakatanggap siya ng suntok sa mukha mula kay Serazad. Ang nakatalaga bilang escort ko ay binubugbog ako, ara pang-iinis niya. Patuloy siyang sinuntok ni Serazad dahil ayaw din niyang tumigil pa sa pang-aasar. Javier, tulungan mo ako. Ano bang ginagawa mo? Tawag niya kay Javier. Ngunit tawa lang ng tawa si Javier habang nakatingin sa kanila. Baliw ka, anong tinatawa-tawa mo dyan, gawin mo ang trabaho mo bilang escort knight, hingi niya ng tulong sa tawang-tawang si Javier. Ikaw ang pinakamalala. Isa ka lang piraso ng dumi, wika ni Serazad at idinabog ang pinto palabas sa kwarto. Mission successful, tawa-tawa niyang wika habang nakahiga sa kama at maging maga ang mukha dahil sa natamo niyang suntok mula sa prinsesa. Gusto mo bang mabugbog ng isang magandang babae? Ang fetish mo ay medyo kakaiba. Wika ni Javier. Baliw ka, hindi iyon parte ng plano. Bakit hindi mo ko tinulungan, inis na tanong niya. Pasensya na, akala ko nag-e-enjoy ka kanina. Saad nito, anong klaseng excuse yan? Alam mo ba kung ano ang mali mo? Sinusubukan mo ba akong lokohin gamit yung acting skills mo? Tanong niya. Sinusubukan ni Serazad na akitin ka, alam ko yon, pero, ano ang dahilan para galitin siya? Tanong nito. Una sa lahat, ayaw ko ng mainit at malamig na temperature, ayaw kong ma-tied up sa mga aspehan at bandang huli ay dito manirahan. Siniguro kong susuko siya sa kanyang mission. Tsaka, kung titignan ang pagkataong meron siya, may iba pang mas importanteng bagay kaysa sa makipaglandian sa akin, tama ba? Tanong niya.
Samantala habang nasa loob at nagpapahinga sina Lloyd ay inilabas naman ni Sherazade ang sama ng kanyang loob sa pagwas-iwas ng kanyang espada. Kinabukasan, ay nagtungo si Sherazade kina Lloyd. Saan ka pupunta? Tanong nito. Pupunta ako sa site para ihanda ang mga kakailanganin sa construction. Ang bilis ay mahalaga, mapapatagal ako kapag nag-alaga pa ako ng isang baguhang tulad mo. Saad niya sa mukhang mapang-asar. Hindi kita papakialaman, kaya hayaan mo akong i-escort ka. Saad naman nito. Hoy, hindi ito kadali ng iniisip mo. Dahil ikaw hindi naman isang swordmaster. Pang-aasar niya rito kasabay ng pagturo-turo pa niya dito. Nayamot na naman ito at handa na siyang sapakin muli. Ngunit nagsalita siya ng mga katagang siya lamang ang nakakaintindi at natigilan ito rito. Ano yan? Mahika? Tanong nito sa kanyang sarili. Patuloy sa pagbigkas si Lloyd ng kanyang mga sinasabi. At dahan-dahan ay nakakaramdam ng antok si Sherazade. Pampatulog na mahika. Wika nito bago pa man ito makatulog. At nakatulog na nga ito at napahiga sa kalsada. Effective talaga ito sa may Swordmaster Syndrome. Wika ni Lloyd. Ang kanyang mga binigkas ay ang siya ring binibigkas niya kapag pinapatulog din niya si Javier, ito ay ang mga engineering term na napag-aralan niya sa totoong mundo. Javier, dalhin mo siya sa kwarto. Utos niya ngunit pagtingin niya kay Javier ay tulog na din ito. Hoy, hindi ako nagbibiro, gumising ka na dyan, utos niya. At nang magising ay sinunod naman niya ang utos nito at lumakad na sila. Habang naglalakad ay napansin ni Javier ang mga tao sa paligid ay hindi maganda ang pagkakatingin sa kanila. Ang paraan ng mga tao kung paano tayo tignan ay hindi maganda. Saad nito, tama ka. Iniisip siguro nila na tayo ay mga taong galing sa kapital, na wala nang inisip kundi ang mga sarili nila at walang pakialam sa mga taong taga-probinsya. Sagot naman niya, ang construction project na ito ay hindi masyadong malaki. Kailangan ko ng kooperasyon ng mga taong taga rito, ngunit tila imposible ito sa ngayon. Dagdag niya, pero, sa aking palagay wala naman dapat pang problemahin tungkol dyan. Kung ang kooperasyon ay hindi uobra. Pagpapatuloy niya at bigla siyang sumigaw. Mga baril, sigaw niya at nagsilabasan sa kanyang balikat sina Podong, Bell, Hippo at Goming. Javier, Bell at Podong. Bumuo kayo ng water fountain sa gitna ng lungsod na ito. Goming at Hippo ay sasama sa akin papuntang kanluran, mga 40 kilometro papunta sa ice caps. Tara na, utos niya sa mga ito. Hindi naman pa nagreklamo ang mga ito at agad naman sumunod sa kanyang mga utos. Lumipad na sila ni Koming patungo sa ice caps. Nang sila ay makarating doon ay humigop kaagad ng tubig doon si Hippo. Go, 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 Hippo, wika niya. Nang mapuno ni Hippo ang kanyang sarili ng tubig ay binuhat siya pabalik ni Goming.
Kahit nahihirapan ito ay sinunod pa din nito ang utos ni Lloyd. Inabot sila ng gabi bago makabalik dahil hirap na hirap si Goming sa pagbuhat kay Hippo. Nang makarating na sila roon ay naghihintay na sina Belle at Podong at nakahanda at tapos na ang iniutos ni Lloyd kanina. Ibinuhos naman ni Hippo ang tubig sa loob ng balon na ginawa ni Podong. Tuwang-tuwa naman ang mga tao sa kanilang nasaksihan. Meron ng tubig sa lungsod, at ang mga tao ay nagsipila upang umigib ng tubig. Tubig! Tubig! May tubig na tayo, sigaw sa kasiyahan ng mga tao. Habang abala ang lahat sa pagsalok ng tubig ay napatingin sila sa kanilang likod nang sumulpot ang isang tao. Hoy! Masaya ba kayo? Tanong nito sabay ngumiti ng malademonyong ngiti, ito ay wala ng iba kundi si Lloyd. Masaya kayo, tama ba? Tanong niyang muli. Ako ang gumawa niyan. Hindi ko kayo pipigilan na pasalamatan ako, wika niya at patawa-tawa pa ito na parang baliw. Kapag gumawa ng mabuti, kailangan mo itong ipagmayabang para makilala ka, isip niya. Ako ang nagdala ng tubig para sa inyo mula sa kalapit na kabundukan. Ako si Lloyd Frontera. Tandaan niyo ang pangalan ko, sigaw niya. Ngunit imbis na mabigyan ng kapurihan ay binato siya ng mga tao dahil naiabangan ang mga ito sa kanya. Tigilan mo yung pagpapasikat mo dyan. Isa ka lang utusan sa kapital. Binigyan mo kami ng kakaunting tubig at siguradong magnanakaw kang muli, sigaw ng mga ito habang binabato si Lloyd. Nakikita kong napaka-energetic yung lahat. At ang lahat ng ito ay dahil sa akin. Magpasalamat kayo sa akin, saad niya habang iniiwasan ang mga bato at may patawa-tawa pa na tila baliw. Bakit hindi ka matama-tamaan? Galit ako sa'yo, patuloy ang sigaw ng mga tao. Lahat ng mga reklamong ito ay hindi ganoon kadali mareresolba. May mga matitigas din ang ulo na hindi man lang hinawakan ng tubig kahit pa nauuhaw ito. Saad niya at nakasalubong ng isang lalaki na halatang uhaw dahil tuyong-tuyo ang balat nito at kulang na kulang sa tubig ang katawan. Pero hindi din magtatagal, dahan-dahan naming makukuha ang loob ng mga tao, isip niya. Hanggang sa mapalalaki o mapababae man sa lahat ng edad sa lungsod ay magiging kakampi na. Dagdag niya, kinabukasan ay nagulat ang mga tao dahil may laman pa din ang galon na kinuha na nila ng tubig kagabi at puno itong muli. Ano? Puno ito muli ng tubig. Parang padami ito ng padami habang tumatagal, tak ang tanong ng mga taong nakapalibot sa balon. Tama yan, si Lloyd Frontera ito. Ang nagre-refill ng tubig araw-araw, sigaw niya na ikinalingon ng mga tao. Hoy, ito ay isang U-turn curveball. Kainis. Hindi man lang tinamaan, sigaw ng mga tao at pinagbabatong muli si Lloyd at syempre tulad ng dati nakakailag siya. Pinipilit at pinopromote nila ang lahat ng propagandang ito, isip niya habang umiilag. Sa loob ng tahanan ng isang pamilya ay kumakain ang mag-anak, uminom ng tubig ang bata at sarap na sarap ito dahil nakakainom na siyang muli ng tubig.
Hindi ako makapaniwala na nakakainom na ako ng madaming tubig tulad nito, para itong isang panaginip. Wika ng masayang bata habang nakapikit pa ang mga mata nito. Ngunit siya ay nagulat at nagtaka sa pagbukas niya ng kanyang mga mata nang makita ang reaksyon sa mukha ng kanyang mga magulang. Tila nagulat at natakot itong nakatingin sa may bintana. Nilingon ito ng bata at nakita niyang nakatingin sa kanila mula sa bintana ang tila serial killer na si Lloyd. Nakatingin ito sa kanila habang sila ay kumakain ng hapunan at umiinom ng tubig. Tubig. Wika niya at itinuro ang tubig. Lloyd. Dagdag niya sabay turo sa sarili habang nakangiti na tila nasiraan ng bait. Lalo tuloy nagtaka ang mag-anak sa ginawa ni Lloyd. Tubig, pagkatapos Lloyd. Wika niya. Kinabukasan, halos lahat ng tao sa lungsod ay kinakausap ni Lloyd ngunit ang tanging sinasabi lamang niya ay tubig at ang kanyang pangalan. Ituturo niya ang tubig at pagkatapos ay ituturo naman niya ang kanyang sarili. Tila nababaliw na talaga ang ating bida, ngunit paraan niya ito upang ma-brainwash niya ang mga tao. Paulit-ulit niya itong ginagawa sa lahat ng tao sa lungsod. At dahil hindi nagsawa si Lloyd, may isa sa mga taong bini-brainwash niya ang iigib sa balon at nakita ang kanyang mukha mula rito. Umuobra naman kahit papaano ang ginagawang kalokohan niya. Makalipas ang ilang araw, nasalubong niyang muli ang taong noong nakaraan, ay tuyong-tuyo ang balat, ngunit ngayon ay halatang nakainom na din ito ng tubig dahil nag-iba ang itsura nito. Nagtanggal pa ito ng takip sa ulo at ibinuhaghag ang malagang buhok. Napakagat-labi naman si Lloyd dahil alam niyang gumamit na din ang taong ito ng tubig na dinala niya sa lungsod. At ganun din ang ginawa ng lalaki pabalik sa kanya, nakangiting kumagat labi rin ito. Tumuntong si Lloyd sa isang tent at nagsisisigaw. Tubig, sigaw niya. Lloyd, sigaw pabalik ng mga tao na may pagkagat-labi pa. Paulit-ulit nila itong ginawa. Isa ba itong mass hypnosis, tanong ni Javier. Ito ay isang tuloy-tuloy na imprinting effect. Ang tubig ay mabuti, ang tubig ay si Lloyd. Sa makatuwid, si Lloyd ay mabuti. Wika niya, masakit ang ulo, masakit ang ngipin, masakit ang puson dahil sa buwanang dalaw, tanong niya kay Javier. Tama, lahat sila ay cramps, singit naman ni Messenger. Natigilan naman si Lloyd, at biglang tumalikod. Parang ganoon. Wika niya na ipinagtaka naman ni Javier. Iwan mo na lang ako mag-isa. Dagdag niya. Ano, ginawa ko yon para sa'yo, saad naman ni Messenger. Sa bagay, ang groundwork ay tapos na. Ngiti niya. Pumila kayo. Naghahanap ako ng mga taong gagawa ng underground waterway, sigaw niya. At nagsipila naman ang mga tao sa tapat ni Lloyd. Excuse me, Mr. Lloyd, tubig tawag sa kanya, mabibigyan ba kami ng pagkain, tanong ng lalaki.
Hindi mo na kailangan mamroblema dyan. Ang pagkain ay magmumula sa lahat ng parte ng bansa. Sagot at niya ipinakita ang Pad Asher. Sa palasyo naman, dakila at makapangyarihang Samarkand. Ito ay isang kasaysayan at ng Pad Asher na ginamit ni Lloyd sa Kandahar. Wika ng mensahero sa sultan. Tinignan naman ng sultan ang listahan. Napakahaba ng listahan na ito. Kainis. Ang baliw na yon, inis na wika ng sultan. Lumipad sina Lloyd at Javier. Nakasakay sila kay Goming. Tulad ng inaasahan, hindi ko ito makita, dapat ay malalim lang ito ng 5 meters mula sa ibabaw, tama ba? Kahit ilang tao pa ang i-hire ko. Masyadong malalim ang humukay ng 35 kilometro mula sa waterway. Isip niya, ang sinusubukan kong hanapin ay ang underground tunnel ng Rebel Organization. 100 taon nang nakakalipas, naghukay ang mga relihiyosong tao ng isang tunnel para makapagtago at maiwasan ang pang-aapi. At ginagamit na ito ngayon ng mga rebelde. Isa lang ang paraan para makita ko ang tunnel na yon. Isip niya at patuloy sila sa paglipad. Sa loob ng kanilang pahingahan, nakaharang si Javier sa pintuan. Tinututukan naman siya ng espada ni Serazad. Sasabihin ko itong muli, umalis ka dyan. Utos nito, pasensya ka na Lady Serazad. Ang sabi niya ay nais niyang mapag-isa ngayong gabi. Sagot naman niya, may mga tao ritong nagplaplano ng pagtataksil at rebelyon. Magiging delikado kapag iniwan si Lloyd Frontera ng walang bantay. Wika nito, sumasang-ayon ako, pero, ang sabi niya ay magiging ayos naman siya. Saad niya, kaya lahat ay magiging ayos lang. Dagdag niya, ang escort night ay ginawa para sa mga emergencies. Baka magkaroon ng hindi inaasahang panganib kay Young Master Lloyd. Pagpupumilit nito, hindi. Ang sabi niya ay magiging ayos lang siya. Wika niya. Sa loob ng kwarto ay naruroon si Lloyd nakaupo at nagpapahinga malapit sa bintana. At sa bintana ay may mga rebelde na umakyat at may dala-dala itong kutsilyo. Kinuha ng mga rebelde si Lloyd at idinaan sa bintana. Ang tigas ng ulo mo. Kung ganoon, gagawa ako ng paraan para makapasok gamit ang aking skills. Wika nito at iwinasiwas ang espada upang matamaan si Javier at maalis ito sa pagkakaharang sa pinto. Nakapaka-skilled mo. Hindi lahat ay kaya ang teknik na ginawa mo ngayon lang. Wika ng kalmadong si Javier nang salagin niya ang atake nito ng dulo ng kanyang espada. Nagtaka at nagulat man sa lakas ni Javier ay patuloy pa din ito sa pag-atake.
Ikaw, saad nito at iwinasiwas muli ang kanyang espada. Patuloy siya sa pag-atake ngunit hindi ito umubra kay Javier. Sinasangga ni Javier ang kanyang mga atake ng walang kahirap-hirap. Huwag mong piliting pataasin ang mana mo. Ang katawan ng isang tao ay hindi kakayanin ang maraming mana. Bilisan mong i-vibrate ang particles ng mana mo, ang enerhiyang na-generate mula sa collisions ng particles ay ang susi para maging Swordmaster. Paliwanag niya habang sinasalag ang lahat ng atake nito. Wala ako sa mood para makinig sa tinuturo mo, wika nito at patuloy sa pagtira. Ganyan din ang sinabi ng Young Master. Subukan mo kung gusto mong maging totoong Swordmaster, sabi niya at takang nakatingin naman si Cerazad sa kanya. Samantala, sa isang lugar ay naruroon si Lloyd at nakatali ang mga kamay sa upuan habang may nakatakip sa kanyang mukha at napapalibutan ng mga rebeldeng kumuha sa kanya. Ikaw ang Lloyd Tubig na mula sa kapital, tama ba? Ano ang balak mong gawin sa lungsod ko? Tanong ng isang lalaki. Pagtawa lamang ang isinagot ni Lloyd na ipinagtaka ng mga lalaki. Unti-unting naalis ang nakabalot sa ulo ni Lloyd na ikinagulat ng lalaki lalo na nang makita niya ang seryosong mga mata ni Lloyd. Ano? Ang weird. Sigurado akong kami ang kumidnap sa kanya, pero bakit pakiramdam ko ay kami ang hostage niya? Tanong nito sa sarili at lalong nagtaka at nagulat, halo-halong emosyon na nang makita nila ang pangit at nakakapangilabot na pagkakangiti ng mukha ni Lloyd. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.